Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to, Lunes mga kagulay, ay nag-harvest ulit tayo ng pipino. Kung kagahapon, harvest tayo ng pipino at saka sitaw. Harvest tayo ulit ngayon mga kagulay. Halos araw-araw na harvest mga kagulay. Pero kahit araw-araw harvest mga kagulay, ay marami pa rin na harvest mga kagulay. Yan, ito mga nasa 200 pa rin to mga kagulay plus. Mga 200 plus. Tapos to, kagahapon harvest din ito, pero ngayon harvest ulit, pero marami pa rin mga gulay. Magaganda pa rin yung bunga niya. Yan siya mga kagulay. Oh. Tapos sinama na natin itong ating talong mga kagulay. Yan. Bali itong talong, di pa ito napipilian mga kagulay. Di pa naka-classify. Yan, magaganda pa rin yung bunga ng ating talong mga kagulay. Yan, lapitan natin. Yan. Green na green pa rin yung calyx niya mga kagulay. Yan. Yun nga lang ay kinukulang sa tubig mga kagulay. Gawa nga nakapokus kami sa pagdidilig doon sa atsal, saka doon sa bagong talong doon. Na 4, ano, mga 4-5 siguro yung talong natin bago doon mga kagulay. Yan siya. Yan. Siyempre, nag-harvest tayo ng talong mga kagulay. Ang ulam natin, talong din mga kagulay. Yan. Kaso lang, naubusan ng mantika mga kagulay. Ating ano. Bali ito, pang 29 harvest na to mga kagulay. Itong ating talong nakaliks to. Itong ano naman, pang 5. Ito pang, hindi ko na matandaan mga kagulay kasi halos araw-araw mag-harvest mga kagulay. Ayan ang ating mga kasama dito sa farm mga kagulay. Shout out!
Shout out guys.
Oh. Yan ang ating mga kasamahan dito sa ano, sa ating farm. Sabi nung isa mga kagulay, shout out daw sa mga chicks niya mga kagulay. Yan. Mga chicks. Chicks. Huwag niyo nang pansinin yung kaldero mga kagulay kasi sobrang itim na mga kagulay. <laughs> Sobrang itim na ang ating kaldero. Tsaka yun, mapapansin nyo maraming rolyo dito ng ano, hose. Ayan yung gagamitin namin sa drip namin ngayon mga kagulay. Pag nakabit na talaga ang lahat, ay gagawa ko siya ng video para ma-update kayo kung ano. Hindi na yung ano, hindi na yung ganitong hose mga gulay ang gagamitin namin. Nung una, ito. Itong ganito mga kagulay ang ginagamit namin, flat hose na ano. Ayan, madumi yung kamay ko mga kagulay sa pipino. Ayan. Madumi, tapos sabi ganun, ganun mga kagulay. <laughs> Ayan din yung mga gamit natin mga gulay, Agronica product. Baka naman may maipadala kayo.
Yan. Yan, Agronica product din yung mga gulay. Yan ang aming ulam. Tortang talong. Yan. So, lalapitan din natin yung ano, medyo kinukulang na talaga siya sa tubig mga kagulay. Oh. Kasi doon kami nakapokus sa atsal at saka panibagong mga 10 siguro ng April may ma-harvest na doon sa ano, sa ating pangalan nito, panibagong kalixto na tanim doon. Yan. Yan, titignan din natin yung ano dito. Kasi di na ako doon nag-umpisa mag-vlog gawa nga ng tapos naman na ano, harvestin, tapos na rin pangalan nito, hakutin. Ano, talagang kinukulang na siya sa tubig mga kagulay. Oh. Madahon niya. Ayan, pupuntahan natin yung pipino. Sinimulan ko na siyang ano, pruningan. Kasi makapal na masyado sa ilalim, di makita yung bunga. Maraming naiiwan. Marami rin talagang oversize na. Yung pinakita ko nga sa inyo nung nakaraan, talagang madami. Mga nasa 10 kilo yata yung oversize. Hindi lang. Yan. Ano ko siya, pinulungan ko kay na tinesting ko mga kagulayan. Malinis na siya dyan. Pero hindi pa natapos siya mga kagulay. Yan ang ating pipino. Marami pa siyang mga bulaklak. Panglimang harvest pa lang yun mga kagulay. <clears throat> Bali bukas, harvest na naman ulit. Pang-anim, halos araw-araw ang harvest dito mga kagulay. Pati yung sitaw, iniiwan na namin yung alanganin para may kasabayan din itong pipino natin. Para kapag kinuha ng ano, ng buyer, may kasabayan talaga siya. Kukuha siya ng 200 kilos o kaya 300 kilos na pipino. Tapos kukuha siya ng 40 kilos na no. Is meron siyang makukuha na kasabay ng pipino natin. Yan. Yan siya mga kagulay. Balik tayo ulit doon sa ating ano, na-harvest na. Yung pa-29 harvest na ating ano, umabot pa rin siya kahit na gano'n ang nangyari nung December, January, February, talagang inulan ng inulan dito mga kagulay. Alam yan ng taga rito, saka lalo dito sa Caraga. Talagang inulan kami ng inulan, pero meron pa rin naman siya mga bulaklak. Kaya ang plano dito, patubigan na to, pati yung kanal tutubigan na, hindi na yung katulad ng dati sa puno lang. Pati yung kanal na mga kagulay, pupunuin to ng tubig lahat mga kagulay. Kasi medyo tumaas-taas yung presyo ng ating talong dito mga kagulay. Kaya kailangan natin, sayang pa naman yan. Pero hindi ko na to aabonuhan mga kagulay. Dadalihin ko na lang siya ng ano. Yung ang kagandahan pala nung ginagamit kong organic mga kagulay ito. Nasa 2 linggo na rin, 2 beses na rin na hindi naabonuhan to. Kumbaga kasi weekly. Magtatatlong linggo na rin to na hindi naabonuhan, pero pulyar lang ako ng pulyar. Yun ang kagandahan to sa ginagamit kong abono, yung organic. Hindi siya basta-basta natatanggal dyan sa lupa, dyan yung ano, yung organic na ginagamit ko. Yan yung kagandahan.
Ayan. Hindi pareha sa synthetic na ano, hindi man sa paninira. Pag abono mo, kukunin na nung ano, kakainin na nung ano, tapos wala na matitira, kaya kailangan mo ulit mag-abono. Hindi naman sa inano ko na tinatamad ako mag-abono, pero totoo lang ba mga kagulay, kumbaga napansin ko lang siya mga kagulay, na kahit na pangatlong linggo na ngayon, hindi pa naman sakto pangatlong linggo sa konpan, sa Sabado pa pangatlong linggo niya na hindi naabonuhan mga kagulay. Pero kung titignan nyo, maganda pa rin naman kasi ano, pinulyar ko siya ng kada 2 days mga kagulay, every 2 days. Yan. Yan pa rin, maganda pa rin yung kulay ng talong natin mga kagulay kahit 21 harvest na siya mga kagulay. Ano, 21 harvest, pero ganyan pa rin ang bunga niya. Makikintab pa rin. Yan. Tapos ito, mapapansin nyo, meron ditong ano, punla. Ito yung pandemo namin. Kasi magde-demo dito yung Swiss Seed Company. Ito nga, nilaland prep namin dito. 1,000 square meter. Pitong klase, walo. Walong klaseng gulay yan, kasama na yung mais. Pangwalo yung mais mga kagulayan. Hindi pa namin natatabunan. Baka mamayang hapon tatabunan na namin yan kasi bukas ay itatanim na namin to. Naisingit ko lang mga kagulay, tatanim na namin to. Calixto. Bali ito tatlong tray, hindi pa to na ano. Ay dalawang tray, hindi pa to naiatid yung isa. Kasi ang ano dapat dyan 200 plus. 200 plus. Yan siya mga kagulay. Yan. Yan. Saka saan kayo makakita ng kawali na walang niluluto mga kagulay, <laughs> nakasalang. <laughs> Yan ang kawali mga kagulay. Yan. Ayan siya. Marami-rami pa rin mga kagulay. Oh. Oh. Titignan nyo, marami-rami pa rin talaga siya. Pa 29 harvest na yan. 1 tree lang na puno yan mga kagulay. Yan. Yan ang ating Calixto F1. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Kumbaga, na-update ko kayo dito sa pag-harvest ko. Ayun nga, ito nga yung Calixto. Papakita ko ulit. Yan, di pa yan napilian mga kagulay. Hindi good lot yan kasi kung good na lot yan, mga nasa 400 na to mga kagulay. 400 to 500. Pero hindi pa napipilian yan. Ito yung makisig natin. Kahit na nasa 31 na yata to kasi halos araw-araw nag-harvest. Tapos ito, pang limang harvest. Yan, magaganda pa rin mga kagulay. Yan, wala pa rin kayo maano na may uod talaga siya mga kagulay. Ang meron lang yung ganito mga kagulay, oh. Uod din naman to siguro mga, oh, uod din. Ganito lang mga kagulay na ano niya. Pero kung titignan nyo, oh, malinis pa rin siya mga kagulay. Oh. Ayan siya. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klase ng gulay katulad nitong talong, sitaw, Pangalan nito, pipino, sa atsal, sa upo, magtatanim din ako ng upo mga gulay, tsaka kalabasa, tsaka pangalan nito, ampalaya, tsaka siling Taiwan, yung red hot nga mga gulay, para updated kayo lagi kapag naka-subscribe kayo sa akin, naka pangalan nito. Basta yung mga gulay, para maka ano kayo lagi, ma-update kayo lagi mga gulay. Maraming maraming salamat po ulit. God bless po sa ating lahat.